So mga dahilan kung bakit ang isang lalaki ay naghahabol muli sa iyo kapag ka dumistansya ka. Mga kamamay, napakahalaga kasi eh ng no contact rule sa isang relasyon. At dito sa video ito mga kamamay, sasabihin ko sa inyo ang mga dahilan kung bakit halos lahat ng kalalakihan, halos lahat ah, naghahabol kapag ka lumayo o dumistansya ka sa kanila. So wag natin ito masyadong patagalin mga kamamay, ano nga ba yung mga dahilan nila kung bakit nagagawa nilang habulin kayo kapag ka ginawa nyo na dumistansya sa isang lalaki. So ano ba ang unang dahilan? Dahil makikita niya ang kakayahan mo o yung value mo. Okay? So kapag ka lumayo ka, hindi ka nagparamdam, nag-no contact rule ka, dumistansya ka, diyan niya makikita yung kakayahan mo, yung value mo. Kung ano ka sa buhay niya. Kung ano yung mga pinunan mo sa mga patlang sa buhay niya. Kamamay, anong ibig mo sabihin kung ano-ano yung pinupunan? Ang ibig kong sabihin kung ano yung naitulong mo sa kanya. Kung ano ang kakayahan mo na gawin para sa kanya. Lahat niya makikita yon. Lahat niya mararamdaman niya yon. Lahat yon makikita niya kapag ka lumayo ka na. Kasi ganyan naman talaga eh. Sa mundong ito mga kamamay, hindi minsan nakikita ng isang lalaki ang kahalagahan ng isang bagay, ng isang tao. Kapag ka ito ay nasa kanila pa. Pero pag dumating yung time na ito ay nawala, sa kanila ito hinahanap. At kapag ka hindi nila ito nakita, lumayo na ng tuluyan, saka pa nila malalaman ang kahalagahan nito. Kagaya ng mga bagay-bagay dyan. Kapag ka nawala yung isang bagay na lagi mong ginagamit, napakalaking kawalan, di ba? Napakalaking panghihinayang, di ba? Ganon din sa tao mga kamamay. Kapag ka kayo ay hindi naghabol at uh, dumistansya kayo, malamang sa malamang makikita niya yung value mo, yung kahalagahan mo, yung magagandang ugali mo. Di ba? Kaya mga kamamay, ah, huwag kayo sana magdadalawang isip na dumistansya sa isang lalaki kung hindi nyo na nakikita na kayo ay priority ng mga yan. Kayo ay mahal ng mga yan. Matuto kayong lumayo, huwag kayong magtiis, huwag kayong maging martir. Huwag kayong lumuha dahil lang sa pagmamahal na hindi naman tama. Mahalin niyo ang isang lalaki kung alam niyong may patutunguhan ang lahat. Pero kung sinasaktan na kayo mga kamamay, physical. Hindi niyo nararamdaman yung pagmamahal na dapat ibinibigay sa inyo o yung pagmamahal na dapat deserve ninyo. Eh dapat dumistansya kayo. Dapat mag no contact rule kayo. Huwag niyo silang habulin. Hindi kayo magiging high value kung palagi kayong naghahabol. Tandaan nyo ha, ang mga babaeng high value, hindi nila ipinipilit, isinisiksik ang sarili nila sa mga taong walang kwenta, sa mga lalaking hindi nakikita ang kanilang halaga. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, huwag niyong hahabulin ang isang lalaki. Huwag kayong magmamakaawa sa kanila. Matuto kayong lumayo, hindi magparamdam para makita nila yung kakayahan o yung value ninyo. Okay? So number two, dahil hindi siya patutulugin ng kanyang isipan sa pagkamiss sa iyo. Tandaan niyo mga kamamay, ah, lagi kong sinasabi sa inyo, kapag ka hindi kayo nagparamdam, malaki yung tsansa na mamiss kayo ng isang lalaki. Hanap-hanapin yung routine na inyong ginagawa noon kayo'y magkasama pa. Lalong-lalo na yung init ng katawan. Kapag ka hindi kayo nagpaparamdam sa mga yan, namimiss nila yan. Yan yung una nilang namimiss sa inyo, lalo na kung hindi na talaga kayo mahal ng mga yan. Hahanapin, hahanapin kayo. Mamimiss at mamimiss kayo dahil dyan sa init ng katawan na yan. Pero tandaan nyo mga kamamay, feel nyo yan, ramdam nyo yan kung yan lang ang habol sa inyo ng isang lalaki. Di ba? Kung kayo ay hindi maghahabol, kung kayo hindi magpaparamdam, kasali na rin niya sa dahilan. Mamimiss ka niya at kasali na rin niya sa mamimiss niya. Kaya maganda pa rin mga kamamay na hindi kayo magpaparamdam para kayo ay habulin ng isang lalaki. Kapag ka kayo ay dumistansya, hahabulin kayo ng isang lalaki at lahat ng yan mga kamamay sinasabi ko, hahanapin niya ng isang lalaki sa inyo. At depende na lang sa inyo mga kamamay ah, kung papaano nyo uh, ika nga i-apply sa inyong sarili yung technique na ito para sila ay muli niyong mapaibig. Para sila ay muli niyong mapaamo. Kasi mga kalalakihan, mga kamamay, ano yan eh, uh, bumabalik pa rin sa isang uh, babae kung sila ay may hinahanap, may namimiss. Okay, pero sana ayoko rin dumating sa punto na kaya lang sila is bumabalik dahil nga sa may gusto sila. Pero yung feeling, no feeling involved, wala lang silang pag-ibig, wala lang silang pagmamahal. Pero mas maganda pa rin na hindi kayo magpaparamdam sa kanila kung hindi nyo talaga na-feel yung uh, priority nila sa inyo, yung love nila para sa inyo. Para sa ganon, uh, muli nilang makita kung ano ba talaga ang tunay na kayo sa buhay nila. Kaya mga kamamaya, isa yan sa dahilan kung bakit ang mga kalalakihan ay naghahabol kapag ka hindi kayo nagparamdam, dumistansya kayo dahil sa hindi sila pinapatulog ng kanilang isipan dahil nga sa pagkamiss nila sa inyo. So next, dahil malalaman nila na pagod at sawa na kayo sa kanila. Yes mga kamamay, hinahabol kayo ng isang lalaki kapag ka kayo ay dumistansya dahil po nalalaman nila na kayo ay pagod, sawa na sa paulit-ulit na sakit, sa paulit-ulit na cycle and routine ng inyong uh, relasyon. Okay? Pag nakita nila yan, hahabulin kayo ng mga yan. Kasi alam nilang pagod na kayo eh. Diba? Kaya kayo ay uh, dumistansya na, hindi na kayo naghabol, kasi napagod na kayo. At pag nalaman ng isang lalaking napagod na kayo, sila naman yung maghahabol.
Ganyan yan. Mahal nila yung isang babae pero bumababa yung halaga ng isang babae kasi nga naghahabol kayo. Lagi ko sinasabi sa inyo ha, pinapataas nyo lang ang pride ng isang lalaki sa tuwing kayo ay maghahabol. At ang magandang benepisyo ng hindi nyo paghahabol, kung ititigil nyo ang kabaliwan, ang kahibangan nyo yan sa isang lalaki, malamang sa malamang, tataas ang value ninyo. Okay, tataas ang halaga nyo sa mata, sa puso, sa damdamin ng isang lalaki. Eh, ang nangyayari mga kamamay. <laughs> Ang nangyayari, sila na yung may kasalanan, kayo pa yung naghahabol. Kaya ang isang lalaki, tumataas ang pride eh. Kaya ang isang lalaki, hindi bumababa eh. Kasi nga naghahabol kayo, hindi nyo binibigyan ng pagkakataon ang mga kalalakihan na kayo ang habulin. Okay? Huwag kayong matakot na maiwanan mga girls. Matakot kayo kung kayo ay maghahabol sa maling tao, na muli nyong makukuha yung maling tao sa awa para sa inyo. Huwag ganun mga kamamay. Hayaan nyong silang maghabol sa inyo dahil high value kayo. At paano nyo makukuha ang pagiging high value ng babae? Eh, huwag nga kayong maghabol. Huwag nyong ipilit ang sarili ninyo. Huwag nyong ipagkasiksikan. Kasi may halaga kayo. Hindi kayo para sa mga lalaking ganyan. Na sinasaktan lang kayo, pinagtataksilan lang kayo, pero anong ginagawa nyo? Nagpapakamartir. Na kesyo ano? Nagmamakaawa kayo, wag lang kayong iwan. Wala kayo patutunguhan kapag kaganyan ang inyong, ano, ang inyong uh, mindset mga kamamay. Alam ko masakit, alam ko mahirap na sundin yung mga payo ko, pero yun yung totoo eh. Yun yung makakatulong sa inyo. Yun yung makakapagbalik ng halaga ninyo pagdating sa isang lalaki. Sana mga kamamay makinig naman kayo. Paulit-ulit na ako nag-a-advise sa inyo. Minsan paulit-ulit na ang aking sinasabi, pero sana pakinggan nyo naman ako kahit, kahit paminsan-minsan. Okay? Paulit-ulit na kayo sinasaktan. Ilang taon na kayong paulit-ulit sa inyong relasyon na wala namang uh, magandang uh, plano kayo. Yung lalaki, hindi kayo pinagpaplanuhan. Ibig sabihin, hindi ipinaplano yung inyong future para sa inyong dalawa. Sampung taon na kayong on and off. Pero wala pa kayong planong magpakasal. Wala pa kayong planong lumagay sa tahimik. Gusto niyo ba yung ganun mga kamamay? Tapos sa bandang huli, maghihiwalay lang din kayo? Sinong kawawa? Sinong talo? Di ba kayo? Mga babae kayo, nauubos kayo. Sino tatanggap sa inyong mga kalalakihan kung kayo ay gamit na gamit na? Di ba? Sana naman mga kamamay, pahalagahan niyo ang sarili ninyo. Know your worth. Mga babae kayo. May halaga kayo. Okay? So sana mga kamamay, dumistansya rin kayo kapag ka alam nyo na hindi na totoo ang pagmamahal o wala na yung pagmamahal para sa inyo.
So next, muling magigising ang isang lalaki sa mga mali niyang nagawa. Yes, mga kamamay, dyan magsisisi ang isang lalaki kapag ka kayo ay dumistansya. Diyan niya makikita, diyan niya marirealize, diyan siya magigising na ang dami niya palang mga red flags, na ang dami niya palang mga pagkakamali sa inyo. Hindi niya lang yun nakikita, hindi lang niya yung pinapansin, kasi nga, kayo palagi yung umaako ng lahat ng pagkakamali ng isang lalaki. Na okay lang at tinatanggap niyo palagi ang pagkakamali ng isang lalaki, wag lang kayong iwanan. Mga kamamay, ano ba namang nangyayari sa inyo? Mga babae kayo, matatalino kayo, di ba? Bakit hindi niyo magawang dumistansya muna sa isang lalaki para makita niyo ang totoo niyong halaga? Hindi yung niloloko na nga kayo pero kayo pa yung naghahabol. Kayo pa yung nagmamakaawa. Please, wag niyo akong iwanan. Gagawin ko ang lahat para sa iyo. Wag mo lang akong iwanan. Kahit niloloko mo na ako, magbubulag-bulagan na lang ako. Totoo ba yan? Hindi dapat totoo yun eh. Dapat hindi niyo tinotolerate ang pagkakamali ng isang lalaki. Dapat kung nagkamali sila, hayaan yung pagsisihan nila yon. Hayaan yung matuto sila. Hindi matututo ang mga kalalakihan kapag lagi niyong kinunsinte. Kapag ka palagi kayo nagiging martir sa kanila, hindi po gagana ang inyong uh, relasyon kapag kaganyan. Tandaan nyo yung mga kamamaya. Kapag ka kayo ay dumistansya lumayo, sigurado ako magigising ang mga yan sa mga mali niyang ginawa sa inyo. And last, biglang babagsak o bababa ang pride niya sa inyo. Yes, mga kamamay. Bakit bababa ang pride ng isang lalaki kapag ka lumayo ka? Sapagkat ready to flight ka na eh. Ready ka nang mawala sa kanya. Para saan pa? Para itaas niya yung pride niya para sa iyo. Di ba wala na? Kapag ka lumayo ka, sinong kawawa? Siya. Kapag ka lumayo ka, sinong maiwanan? Siya. Kapag ka iniwanan mo siya, ano mangyayari sa kanya? Wala. Kasi hindi siya magandang ehemplo, hindi siya magandang huwaran sa isang relasyon. Gaya nga ng sabi ko sa inyo mga kamamay, siya yung gumawa ng pagkakamali at huwag sana kayong matakot na dumistansya sa kanya para matuto, para magsisi, para may learning naman sa kanya. Hindi man kayo magkatuluyan sa bandang huli, at least may a-apply niya sa susunod na chapter ng buhay pag-ibig niya yung mga nangyari sa inyong relasyon. Kaya mga kamamay, lubhang babagsak o bababa ang pride ng isang lalaki kapag ka dumistansya kayo o nag-no contact rule kayo sa kanila. So sana mga kamamay, kahit kayo nagising sa mga tips kong ito, sundin nyo yan mga kamamay, matibay na kayo ay hahabulin ng isang lalaki. Mag-no contact rule kung kinakailangan, matutong lumayo kung nasasaktan, matutong uh, unahin ng sarili kung hindi na kayo pinapahalagahan.
So paano mga kamamay, hanggang dito na lang muna. Mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Mega shoutout sa mga palagi nagko-comment. Just Me, Annalyn, uh, Maricel, mega shoutout sa inyo. Sana magising na kayo sa katotohanan. Okay, see you for our next vlog. Paalam.